Ah, pakwan. Pakwan. Dalawa. Eh, di pakto pala yan, pakto. Oo nga. Ali ah. Oh, matamis pa yan. Yun daw matamis oh.
Patikim daw.
<laughs> Ah, dalawa pwede. Nga pala dito sa may Oroquieta, dito sa likod ng terminal ng mga bataan ng Genesis. Dito nga pala sila lang nagkukumpulan. Dito ang starting point ng mga magpuprutas. Ayan, kung nakikita nyo naman, napakaraming prutas niyan. Mga pinya, papaya, pakwan. Yan ang kanilang mga paninda. Ayan, kabilaan yan sila. Yung iba nakaalis na, yung iba nagpe-prepare pa lang. Madalas kami napapabili ng driver ko dito kasi masasarap yung prutas nila, matamis, saka bago, quality. Lalo yung kanilang mga pinya dito, nako, napakatatamis. Eh, umaga lang kasi kaya hindi pinya ang binili namin kasi pakwan muna para dagdag tubig rin sa katawan. Sarap. Sarap ng pinya. Ay, pinya. Pakwan. <laughs> Sorry, nalito lang, na-excite. Tinatanggal ko nga yung pailan-ilan na buto. Although, kinakain ko rin naman yung buto. Binabawasan ko lang kasi nandiyan pa yung teorya ng bata ko na baka tumubo sa katawan ko, lumabas sa mata, lumabas sa tenga. <laughs> At marami rin benefits ang pagkain ng pakwan. Gaya ng it keeps you hydrated, at helps in blood sugar management, prevent heat stroke, at good for kidneys, at marami pang iba. So paano, hanggang dito na lang. Pag nagawi kayo dito sa Manila, bili din po kayo sa kanila. Natulungan na natin ang ating katawan, natulungan pa natin sila kasi marangal naman yung kanilang hanap buhay. So, hanggang dito na lang, kaibigan. Salamat!